Ang code mo dito, kasama pati motorcycle with sidecar. Ha?
Mm?
Payong-payong. Hindi pwede sikad kasi ang sikad, bisikleta ang nagpapatakbo. Ha? O, may tanong ako sa iyo. Ang pagpapasakay ng pasahero sa ibabaw o sa gilid ng sidecar ay may karampatang parusa. Ha? Pag nahuli, ha? Na, letter A, pagmumulta, bayad ng penalty. Letter B, pagkakulong, kulong agad. Oh? Letter C, panghabang buhay ng pagkumpiska ng lisensya, ibig sabihin revocation. Bago mo sagutin, shoutout muna tayo kay Regie Capillo ng Cotabato City. O sa palagay mo, kuya, pag uh, nagpasakay ka ng sa bubong, sabi naman, naka-upload. Ang tamang sagot ay letter A. Magmulta muna, ha? Hindi kulong. Okay. At saka yung uh, revocation o panghabang buhay, yun ay kung meron kang mabigat na violation. Halimbawa, ilang beses ka nang nahuli, sunod-sunod, the same violation. Oh? O kung ginamit mo yung iyong motorsiklo or yung sasakyan mo sa pag-commit ng krimen, ha? Or na-aksidente ka, reckless driving. Pati yung mga nag-e-exhibition, kuya, pinaparevoke ni L T O ngayon, ha? Ibig sabihin yung nagsusuperman. Nagsusuperman ka? Wala.